Hello sa lahat, magandang tanghali po mga ka-Isila Vlog. So ayan mga ka-Isila, bali sinama po ako ni Isila guys para i-check o tingnan namin yung uh, kanyang kinuha na washing. So ayan na guys, bali sinama po tayo at uh, bali tinitesting lang guys yung kanyang kinuhang uh, washing, no. So tayo po yung kanyang uh, big videographer ngayon mga ka-Isila. Ayan guys yung kanyang uh, kinuha nga washing. Isa po yung uh, Condura uh, double tub. So maraming salamat guys sa inyong uh, sa pagsama, sa inyong suporta. Yun lang guys, maraming salamat at magandang uh, tanghali po sa inyong lahat. Peace out.